Ay, baha. Baha na. Mataas na to. Lakas yan. Tulay na to sa ilalim ng ano. Kasi kagabi pa yung ulan, mag-umaga. Yan guys, maulan, maulan. So punta tayo sa sapa, titingnan natin kung baha. Lakas naman ng ulan dito sa Bicol ngayon. Eh, grabe. Kanina may mga hangin, hangin, mahangin. Ay, baha. Kasi likod bahay namin, sapa na yan. Ayun oh. Oh. Baha na naman. Lakas niyan. Oh. Taas pa naman dito. Likod bahay namin guys. Yun ang baha na naman, ang bilis ay. Kasi kagabi pa yung ulan, mag-umaga. Ulan siya ng ulan. So hanggang ngayon, hapon na nga. Ay, tanghali. <laughs> Ah, dalas. Ooh. Oops. Malalim yan oh. Baha na. <laughs> Mag-umagang ulan-ulan nga talaga nito eh. Naakyat kasi ng tubig dito eh. Mahirap ng ano, tumawid dyan ngayon. Mabaha-baha na oh. Mataas na to. Ayun, kagabi pa guys ang ulan. So ingat-ingat tayo lagi ngayon, no? At laging maulan. Dito ako sa taas. Ayan guys, oh. Sa likod bahay namin, ano na, sapa. Daanan eh. Malakas yung tubig dyan minsan. Pero malayo sa bahay. Mataas. Taas naman dito. Ay, hindi nga lang ako konti. <laughs> Ayan. Oh, hangin, no? Presko, no? Probinsya. Baha na agad ay. Bilis. Kahit dito nga, oh, may sapa-sapa pa dyan na konti. Baha na rin. Grabe pala. Ah, mag-umaga kasi ang ulan ngayon. Hanggang ngayon, umuulan pa rin. Kalakas. May ano, kalsada naman. Baha na rin. Ay. <laughs> Baha-baha naman lang guys. So, tulay na kasi to. Oh. Lakas ng ulan kasi. Kabilang ano, oh. Kalsada pa to. Tulay ito. Nakakatakot ang tubig pag sobrang talagang lumakas.
Lakas yan. Tulay na to sa ilalim ng ano, inuupuan ko. Tinatayuan ko ito, ano to, tulay. So guys, yan yung update natin dito ngayon sa Bicol. Maulan, baha. Ayan, so ingat tayo palagi guys. God bless po.